Kamusta po ang bagong paligo? Nasaan po siya? Wala din eh. Nasaan kaya? Wala. Nasaan kaya siya? Baka nandito sa ilalim. Ayun! <laughs> Bakit nandiyan ka? Halika rito! Kali, be! Georgia! Buti na lang, malinis yung sahig, ha? Halika na rito! Dito ka na, dali! Nanonood tayo ng T V, bilis! Halika na! Ay, diyan ka lang. Ha? Ayaw mo? Dito sa taas? Ha? Dito kay kanina iniwanan na. Oh. Halika na. O, saan ka pa pupunta? Hmm. <laughs> Halika na. Hmm? Hmm. Mamaya ka pa kakain. Hmm? Ito. Hmm. Hmm. Yan. Diyan. Oh. O, diba? Diyan ka na. Hmm. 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 Ano? Doon ka na, oh. Hmm. Pogi naman. Ang pogi-pogi naman yan. <laughs> Pogi-pogi naman ang aming ano. Hmm? Yan, no? Ang pogi-pogi naman ni Georgia. Oh. Bagong paligo yan. Presko na. Mahaba-haba na naman ang tulog niya. Mamaya ka nakakain pagising mo, ha? Hmm? Georgia. My baby. My baby.
Lilingon yan. Lilingon yan. Lilingon yan eh siya. Oh, di ba? Lilingon nga eh. Lumingon nga siya, oh. Oh. Bye-bye na. Bye-bye na. Inaantay ko pa yung ano, electric fan. Pinagawa ni Palo. Hmm? Hmm. Umuwi na si kuya mo sa ano, Kamarin. Wala ka ng katabi. Pagka ano, gusto mong matulog. Hmm. Umuwi na siya ng Kamarin kasi bakasyon na. Doon na siya, dalawang buwan. Balik na lang ulit siya pag enrollment na ulit. <laughs> Mamimiss mo si kuya. Si Kuya Third, mamimiss mo siya. Hmm? Wala nang hahagod sa ano mo, sa pisngi mo. Hmm. Oh, bye-bye na. Bye-bye na, bebe. Hmm? Hmm. Hmm. Ano yun? <laughs> Nagulat ka na naman. Hmm, bye-bye na, bebe. Bye-bye na. Bye-bye. <laughs>